Halika na, pumikit, limutin ang problema. Hihintayin ang umaga.
Umagang kay ganda sa inyo mga kabukid. Ngayon po, trabahong bukid na naman tayo. Uh, ilang araw din tayong hindi nakapag-vlog dahil busy tayo, sunod-sunod po ang okasyon dito sa amin. Tapos yung Thursday, uh, sinelebrate din namin yung simpleng uh, handa para dun sa aking anak na nag-moving up. Um, nagpapasalamat nga po pala ako dun sa sponsor na tumulong para dun sa handa ng aking anak. More blessings to you, uh, sis. Ayan. Hindi na, hindi ko na po i-mention yung kanyang pangalan. So, ngayon po, uh, samahan nyo kami ng aking pangalawang anak at kami po ay magpupruning ng aming tanim na kalabasa na pinakyat at mag-a-apply na rin po ng pataba. Pero didiligan muna natin siya bago natin siya lalagyan ng pataba kasi babaon natin doon sa lupa yung ating pataba. So, samahan niyo po kami ngayon mga kabukid. Mga kabukid, ang tatanggalin natin itong mga sanga dito sa baba. Kasi ito, hindi na natin siya pabubungahin. So, magbibilang tayo ng seven true leaves. Uh, simula dito sa baba, yun, tatanggalin natin yung kanyang mga sanga. Tapos yung iba, yun na yung patutuloy natin at paakyatin natin sa taas. Yun lang yung mga pabubungahin natin. So ito, one, two, three, four, five, six, seven. Hanggang dito, magtatanggal tayo ng sanga sa seven. Pero isa pa lang naman yung sanga niya dito sa baba. So ito, tatanggalin natin. Pwede natin itong lutuin mga kabukid, hindi siya masasayang. Tapos yung mga ganitong dahon, tanggalin na natin. Kasi siya pang sisipsip ng nutrients niyan eh. Yan. Para maganda siyang tignan. Ito mga kabukid, naputol, na gawa nung matagal na nating napaakyat, ay kinahig-kahig ng mga manok kaya naputol yung talagang pinaka-main na talbos niya. Ngayon, ito, sanga na lang itong ating patutuloyin. Uh, isang sanga yung malapit sa dulo. Tapos itong mga sanga dito malapit sa baba, tatanggalin natin yan. At saka itong mga nanilaw na dahon, tatanggalin na natin ito. Ito po. Yan. So, ito, tatanggalin natin yung mga sanga niya, mga kabukid. Hindi masasayang yan. Gugulayin natin yan. Ayan, tatanggalin natin yan sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tatanggalin natin yung mga nanilaw na dahon.
Ayan. Kunin natin yung mga talbos na natanggal natin. Gugulayin natin mamaya. Ayan. Ayan mga kabukid, humaba na kasi ulit yung talbos. Kaya patatalian ko ulit sa aking anak. Para dumiretso doon sa taas. Tapos ayan mga kabukid pala, tapos ko na natanggalan niya ng mga nanilaw na dahon. Tapos ngayon, mag-a-apply na tayo ng pataba bago natin siya diligan. Ito na ang i-apply nating pataba mga kabukid kasi ihahanda na natin yung ating kalabasa para sa pamumunga. So ito, triple fourteen ito. Ayan. Kikiluhin natin mamaya. Tapos ito yung potash natin mga kabukid. Yan, ito ang kulay niya, ganito. Yan. Ah, isang kilo yung ating triple fourteen, tapos kikilo din tayo ng isang kilo dito sa potash. Ayan, two and a half yan mga kabukid kasi mabigat yung ating pinaglagyan. Kasama na siya sa kilo. So, imimix natin mga kabukid yung ating potash at saka triple fourteen. Yung anak ko mga kabukid ang magbubutas ng ating paglalagyan ng pataba. Kahit hindi sobrang lalim yan anak ko. Ayan, ganyan lang talaga mga kabukid kung wala ka talagang tiyaga. Eh, wala din tayong lulutuin na gulay. Wala din tayong pagkukuhanan ng ating income. Kasi hindi ibig sabihin na nasa probinsya tayo, eh, lahat libre na. Siyempre, kung hindi ka rin magtatanim, siyempre wala ding magiging libre, di ba? Kaya kailangan talaga, ganyan, magsumip, magsumikap tayo na magtanim kung may pagtatamnan ng gulay kasi napaka-importante talaga ng gulay sa katawan ng tao. So, ito mga kabukid, maglalagay na tayo ng pataba. Ganito siya karami. Ayan po. Tapos ilalagay natin dyan sa butas. Tapos mamaya, tatakpan natin yan. Saka natin didiligan yung ating kalabasa. Ayan, nakikita nyo naman mga kabukid, oh, ang bilis matuyo ng lupa dahil sa sobrang init. So, ayan mga kabukid, tapos na tayo nag-apply ng pataba. Ang next naman na gagawin natin ay ang magdidilig. Okay, si mama. Oh.
Tara mga kabukid, doon sa tinamnan namin ng ano, sitaw na Imelda, tsaka mais na malagkit. Mangunguha tayo ngayon ng dahon ng saluyot. Kasi straight na halos karne yung inulam namin, nakakapanghina. Kaya kakain naman tayo ngayon ng gulay, magdidinengdeng tayo. Kuha tayo ng talbos ng saluyot doon sa may sitawan. Tsaka bisitahin na rin natin yung tinanim naming sitaw. Kung gaano na kalalaki. Ay, ang daming trabaho. Ang daming trabaho dito sa bukid. Ayan na yung mga malagkit na mais na itinanim namin mga kabukid. Medyo malalaki na, kailangan na din ma-applyan ng pataba yan. Pero next week, malalagyan na sila ng pataba yan. Sakto pag may parating na bagyo, mauulanan. Ayan na yung mga sitaw naming Imelda mga kabukid. So pag umulan, applyan natin sila ng pataba para tumaba sila. Medyo payat. Ayan po. Kailangan na rin makuhanan ng tulos. Malalaki na pala. At yung damo niyan, ay, isprehan na lang natin ng one side. Pero yung doon sa mais, hindi natin pwedeng isprehan ng one side kasi pati yung mais mamamatay. Magkuha tayo ng dahon ng saluyot. Dito sa ano, taniman ng sitaw. Ayan, ang taba ng saluyot. Oh. Punutin na natin. Ito mga kabukid, oh, oh, di ba? Ang tataba ng saluyot. Libre na naman ang ating panggulay ngayon dito sa bukid. Oh, ito na mga kabukid yung nakuha naming uh, dahon ng saluyot. Kasya na to sa aming dalawang mag-ina. Dalawa lang naman kaming kakain. Tara na, ta magluluto tayo ng pananghalian mga kabukid. Ayan mga kabukid, maghihimay na tayo ngayon ng saluyot na pang-ulam namin. Mag-ina dito sa bukid, dadalawa lang kami ng aking pangalawa. Masarap to. Buti to, walang spray. Talagang safe na safe kainin mga kabukid. Ah, ayan mga kabukid, tapos na natin nahimay itong ating saluyot. Ngayon naman ang ating hihimayin ay yung tinanggal natin kaninang mga sanga ng kalabasa. Ito, talbos ng kalabasa.
Mga kabukid, himayin naman natin itong malunggay. Ayan, pampataas ito ng ano, ng dugo. Ayan mga kabukid, yung lulutuin ko ma'am ngayong pananghalian na ulam namin ng aking anak na pangalawa. Magluluto tayo ng abraw. Tapos ito naman yung ating pansasahog mga kabukid. Ayan, pritong bangus. Lagyan natin ng bawang yung ating inabraw mga kabukid. Asin lang yung pang-aalat ko dito. Lagyan na natin ng tubig mga kabukid itong ating kawali. Salang na natin mga kabukid. Takpan muna natin para kumulo siya. Ayan mga kabukid, kumulo na yung ating tubig. Timplahan na natin siya. Lagyan lang natin ng kunting pampalasa mga kabukid. Tsaka itong asin. Lagay na natin mga kabukid itong ating saluyot. Tsaka itong ating talbos ng kalabasa. Ayan, pagsasabayin na natin. Tapos mamaya pag kumulo na to ulit, lalagay na natin yung dahon ng ating marunggay. <laughs> Ah, marunggay daw. Malunggay. Tsaka yung ating sahog na pritong bangus. Takpan na natin. Ah, ayan mga kabukid, kumulo na yung ating dahon ng saluyot at tsaka ano, yung dahon ng kalabasa, yung talbos. Ilalagay na natin itong dahon ng malunggay, pati yung ating sahog na pritong bangus. Ito. Ayan. Ilagay na natin lahat. Tapos, haluin natin para maluto yung ating malunggay. Ayan, masustansya ito mga kabukid. Nabraw. Straight kasi tayo na kumain ng karne, kaya ngayon kakain naman tayo ng gulay para may lakas tayo na magtrabaho. Ayan, takpan lang natin. So ayan mga kabukid, pwede nang kumain ng pananghalian. Luto na yung ating inabraw.
Ayan, o diba? Ang sarap niyan mga kabukid. May lakas na naman tayo mamaya na magtuloy doon sa ating trabaho. Magdadamo tayo mamaya ng tanim na kalabasa. Pati nga yung aming tanim na mga talong, makikidamo na eh. Ayan. Ayan mga kabukid, kain na tayo ng pananghalian. Ah, masarap ang aming ulam. Abraw po yung ulam namin ngayon mga kabukid. Ito. Aray ko, mainit. Masarap yung saluyot. Kain tayo mga kabukid. Ba't kasi doon pa niya gustong mag-ano yung manok na isa na yun?
Manok yun eh.
Mm. Mamaya po, pagkatapos namin kumain, pahinga, tapos yan, magdadamo tayo ng kalabasa sa likod. Kasi hindi namin matapos-tapos yung dadamuhan namin doon. Kakain lang kami muna mga kabukid ng aming pananghalian. Ito na mga kabukid. Itutuloy ko nang magdamo dito sa aming mga kalabasa. Kikita nyo, no, ang tataba na nila. Ang gaganda. Mga kabukid, sa isang araw ko na lang tutuloy na linisan yung hindi ko nalinisan yung puno ng kalabasa. Pero yung iba po, yung pinagpapagapangan namin ng kalabasa, hindi ko na po tatanggalin ang damo niyan para kapag namunga siya, may protection dun sa bunga niya dahil sa init ng araw, baka maluto. Ang dadamuhan, dinadamuhan ko lang yung doon po sa palibot po ng puno. Kasi syempre, doon tayo nagdidilig at doon din tayo nag-a-apply ng pataba para
Di makiagaw ang damo.
ayan o, gumapang na yung mga kalabasa namin ng tataba. Ang dinamuhan ko lang yung doon sa may puno. Pero itong paggagapangan niya dito, eh, hindi na natin dadamuhan yan.
Ayan, salamat mga kabukid. Hanggang sa muli kong video. Ah, sana po wag niyong kaligtaan na i-share yung aking video at i-follow ang aking page. Ayan. Tanggalin lang natin ito. Mimosa. Tinik.